Hello mga kamimasor! Tara, samahan nyo kami sa pagbe-break-in nitong motor na bagong labas sa kasa. Agoy! Ayan nga mga kamimasor, diyan ay uuwi muna namin sa Plaridel ang motor para makapagpahinga muna kahit saglit. Agoy! After makapagpahinga ay bumiyahe na kami. At dito nga, welcome to Baliuag, Bulacan. Nandito nga pala kami sa sikat na pasyalan nila. At bidang-bida dito, ang bibingka at puto bongbong. Agoy! Damang-dama na nga ang kapaskuhan sa lugar na ito. Agoy! Ito nga pala ay katabi lamang ng simbahan ng Baliuag, Bulacan. Kaya naman, madali itong mapuntahan. Ayan na nga, titikman na namin ang pinagmamalaki nilang puto bongbong. Ang in-order nga pala namin ay puto bongbong with cheese, condensed and leche flan. Agoy! Ayan na nga, first bite na ni Mario. Ano kaya magiging reaction niya? Agoy! At ayan nga, sa sobrang tagal ni Mario ay mas natatakam ako. Approve ang lasa! Agoy! Syempre naman, hindi magpapahuli ang kamimasor nyo. Ayan na nga, siya naman ang humihiwa ng puto bongbong. Agoy! At struggle pa nga siya sa paghihiwa. Kaya naman, ginamit pa niya ang isa pang tinidor. Agoy! Ayan na, first bite! Ano kayang magiging reaction? Ayan nga, nilasahan pang tunay. At dyan nga ay may nagbebenta na naman ng sampagita, kaya ako ay umiling. At syempre, approve ang lasa. Kaya lang, kumunot bigla ang noo ng kamimasor nyo dahil may naalala siyang kalasa nito. At medyo natulala pa nga siya saglit dahil iniisip niya kung ano nga ba ang kalasa nito. At sa huli, napagtanto niya na lasang pulburon. Agoy!
Ayan na nga, si Mario na ang last bite. At makikita sa video na pinagsama-sama na niya ang puto bongbong, niyog at leche flan. Agoy! Ayan na, last bite!
Sobrang satisfied talaga si Mario sa lasa ng puto bongbong ng Baliuag. Agoy! Ayan nga't inisang subuan na lamang ang puto bongbong. Agoy! Halos mabulunan ang kamimasor Mario nyo. Agoy! Gutom na gutom yarn. Charot! Dito nga mga kamimasor ay pauwi na kami. At nadaanan namin tong mga pailaw. Sobrang ganda. Paskong Pasko na talaga dito. Agoy! At syempre, dahil ginabi na kami sa daan, ay kakain na rin kami ng dinner. Agoy! Ayan nga, may nadaanan kami dito sa bandang Pulilan. Sila ay nagbebenta ng piniritong manok. Agoy! Two chicken for one hundred pesos. At meron ding sixty-five pesos for one piece.
Agoy!
Murang-mura lang dahil only rice, only juice, at only gravy na rin. Agoy!
Ayan
Ayan nga, makikita sa video na marami rin silang flavoring. At si Mario ay tuwang-tuwa. Lahat na lang ay pinaghalo-halo niya. Agoy!
ay
Ayan na nga, first bites para sa unang rice meal ngayong araw. Agoy!
so
Sobrang lalaki ng manok nila. Siyempre, ang sagot sa katanungan kung masarap ba ay approve. Ayan na nga, dito naman ay ang kamimasor nyo naman ang bida sa video. Mukbangan na!
dyan
Yan nga pala mga kamimasor ay two-piece chicken ang in-order ko. Sa sobrang lalaki ng manok ay na-take out ko pa yung isa.
ay
Agoy! At habang kumakain dyan mga kamimasor ay naiisip ko na ang mga gagawin ko bukas. Agoy! Enjoy now, cram later talaga ang mga kamimasor nyo.
Agoy!
Siyempre, before stress, dapat mag-enjoy muna tayo. Kaya ayan, kain, kain, kain.
Kain hanggang
Hanggang dito na lang mga kamimasor.
hin
Hintayin nyo ulit ang aking next vlog.
bab.
Bye!